Ang pagsuot ng singsing ng silver ay pwede kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagsuot ng singsing na silver. Pero paumanhin kung may matatamaan dito, ha. Tingnan ko muna, baka may tamaan. Wala naman. Okay. Siya sa mama na bawal ang bracelet. Bawal ang bracelet. Ang pwede lang na relo. Pero bracelet na bawal yan kay pambabae man yan. Kwintas na bawal din sa atin kay pambabae yan. May mga kasuotan na hindi tayo pwedeng gumaya sa mga babae. Ya nin maana na ya bu kapakay pem-bracelet, endu pe, aden pan mama, aden pamalangin sa walu. Isa dito tapos dito, wala. Na bawal pa rin sa atin yan sa Islam dahil ang pwede lang po magsuot ng hikaw, ng kwintas at ng bracelet ay babae lang. At ang pwede lang magsuot ng ginto ay babae lang. Sa ating mga lalaki, ang pwede lang natin isuot ay anong silver? Silver. Pwede rin pong diamond. Ang bawal lang sa atin, ginto lang ang bawal. Okay.